Papunta kami ngayon sa falls. Ayan, sa Tabi Falls. Ayan. Ay, mga kasama ko.
Hi, guys.
Parang mga Abu Sayyaf.
Kabannog.
Ayan, napakaitim na ng mukha ko.
Itim na namin, guys.
Oh.
Sobrang daming dagat.
Oh, ayan oh.
Ay, tagal namin sa dagat pala.
Ayan, nilalakaran. But dati talaga to, gilid lang ng kuwan, ng bangin.
Ayun oh.
Dito ako nakakakunik yung tubig doon. Kaso hindi na ako na may hose ko. Whew. Shit. Sarap. Move, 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 move! Move! Move. Hindi, may inumin naman dun eh. Move. Kaliwa ka o kanan?
Kabanog yun, oh.
Oh, may daan doon.
Oh, makarating tayo sa kabilang bundok. Dito sa falls sa taas.
Ay, puta.
Let's go, man. Pakak, man. Pakak, man.
<laughs> Emi, Emi. Uy, huwag ka nang bumunot. Subukan pumutok.
Tama nga, inakyat natin itong bundok. Ayan yung dagat, oh.
Ah, putang ina.
Narinig ko na yung falls. Oh. Ganyan.
Hindi ro kaya to.
Marvin, yan yung falls.
Ayun o, linaw. Let's go! Ayun, falls oh. Lakad po kami ng falls. Ayun na aking mga kasama. Oh.
Makabannog na, guys.
Oh. Gubat ang papasukin namin.
Kagubatan.
Ingat kayo, ito, bangin na oh. Bangin na yan oh. Oh. <laughs> Oh. Hanip. Pato da. Ay, pinapunta natin, ibang daan. Hindi ito. Ayun doon. Oh, lamig. Sarap. Oh. Oh, ay, lamig. Sarap. Oh. Ah.
Inata ko na yung daanan natin. Hindi pa talaga ito na.
Meron kami sa bayan ng Bisabi Tanay. Kaya ikaw.
Oh. Ganda oh. Oh. Tara, tara. Akyat. Mamaya na ulit. Saan kami nakarating? Alanganin oras na.
Ano tara.
Delikado, delikado.
Saan na?
Baka mo lang ba, diretso. Baka delikado na, anong oras na?
Dapat na lang tayo.
Ano na, oh, 3. 3:37 na.
Oo, nangain yan.
Inel, picture mo ako. Sarap! Oh! Naglilibag ka na naman. Ano mo?
Putang ina, kalamig. Lamig. Lamig.
Eh, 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 I wanna vacation.
Nalamis daw. Lamis ka na. Nalamis. Uy, may video pa lang.
Video pa lang, ako na naman yung mabait ito, oh.
Kaya nga.
Kaya na sana tayo ito, ito tayo alak natin. Sayang.
Tatang, kanina ko lamisa nagimas. Sundar ka nga, rumari di ka ruwa.
Ano mo na
Oh. Mga video ba ako?
Ha?
Patayo naman, patayo.
Eh, eh, eh. Picture mo kami sa isa. Arvin.
Arvin, picture mo kami.
Sige, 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 oh.
Para may pang-profile.
Ay, tatlo muna kami.
Alalim.
Doon sa malalim, ah.
Alalim. Alalim. Arvin. Picture mo nga kami ba nagpatungol? Mga tayo picture mo.
Oh. Oo.
Lulugi ka, Kuya Arvin.
Ayos na kaya, ano?
Shit!
Oh. Ah, selfie tayo, selfie, selfie.
Wala natin yung hose, palabas siya. Wala na, wala mamamatay sa lamis na. Lahat pala kaya sana kanina alauna tayo punta. Kaya rin kumain.
Oo.
Dala tayong alak tapos
Sarap oh.
Di ba kaaga kanina nan? Ah, yaw, yung mga babae kanina na kaaga na.
Ah, yo. Maaga, di ba? Bibili ng alak, oh.
Ay, no, hindi kami na may tindahan.
pinakilala sana sila. Punta tayo sa sana.
Kami kami yung para.
Pero sa tubig niya, delikado rito.
Sa kanya talaga yan. Sa
Buti na nila. Nakatambay kami eh. Nakatambay kami kanina.
Ba't wala na yung mga yun, kako sa sumusunod. Kaya sinigawan ko kayo kanina, di ba?
Doon na nga, doon na daw maliligo.
<laughs> Tinubog na mo kasi yung kalalim-lalim. <laughs>
Lilit. Lilit ba?
Sarap.
Woo! Woo! Kuya Abel!
Balik tayo dito sa susunod ah.
Oo.
Oh, sa susunod.
Maaga tayo, tapos magdala lang tayo ng alak
Oo, maaga,
Oo, bakit tayo?
natin.
kabaon tayo ng pagkain dito.
Oo.
Tingnan mo yung mga dadalang kaldero pa.
Di ba kagano kanina, ano? Bumibili ng alak.
Oo, bumili sila ng alak.
Iyaw na lang tayo dito, huwag na tayo ng uling.
Hindi ko yung baka sabi pa. Ay, ganda pala ng likod ko.
Tapos inom na naman namin.
Oo.
Ah, kaya ganda pala ng mga likod dati.
Sarap.
Ha?
Eh, ikaw ba naman nakaubad na nagtatrabaho?
Oo.
Ikaw ba naman?
Oh, tara na, tara na. Abutan tayo ng gabi.
Oo, balik na tayo ulit.
Tara na.
Babalik din naman tayo dito. Alam naman na natin daan.
Punta tayo pagka sinusunod namin.
Tara. Oo, para may putok, may iba naman na tayo.
Ano na tayo? Nakuha naman na natin yung daan.
Oo. Sige, lubog ka pa. Malamig ka raw. Kaya mas malalim din.
Doon na ulit! Balik na ro.
Oo.
Mababaw lang!
Mababaw yan. Sumula ka, bugnaw sa dito sa lalamiin.
Sariwang
Ay! Uy, selfie. Naka-video.
Talaga yan ang tubig na bukal.
Ito talang bukal.
Kuya, yan talaga yung bukal.
Oo.
Kaya pala dinadayo. Ganda pala talaga.
Kaya maging tourist spot ba yun? Sarap. So yun mga gala. Mamaya ulit. Bye. Luto nila. Ito na ang pulutan. Beo, kilaw to, di ba?
Kilawin.
Kilaw.
Isaw.
Kilawing isaw ng baboy. Yan. Tapos may bawang para sa arroz caldo. Ano to? May tahong pa. May pulutan pa pang tahong. Tira kanina. Yung niluluto ni Beo. Arroz caldo. Tapos, syempre, chaser namin, Julius, ang buko. Ayan. Ito ang aming si Foreman. <laughs>
Foreman Unel.
Ito yung akit bahay. Ayan.
Architect, kamo naman architect na magnanakaw.
Aray, architect. Architect na. Akit. Ay, si Kuya, yun yung, ay, na, marunong pala siya. Nangingisda, oh. Ang laki na huli niya, oh.
Saan? Ano niya?
Uy,
Ayun, binato pa lang yan. Ikaw naman, wala pa.
Wala na kami pangbili ng ulam.
wala na kami pambili ng ulam. Huling kasiyahan na namin to.
Hindi naman.
Ay, hindi, uwi.
Uuwi lang kami. Titignan lang ang aming asyenda.
Arroz caldo. Yun mga kagala.
Eh, bayaw, ang dami ko naman nahaltak.
Tatagay na kami uli. Sige lang. Ayan o.
Talagang ganito ba to? Ba't kadami naman, oh?
Sige lang, Mayo. <laughs> Nasama.
Oh.
Ayos lang yan. Tigisa tayo.
Ayun, oo.
Sige.
Kuya, yung tablero tumba. Maawa ka ng BBM, sabi na ano.
Dito na sa baba. So, magkapaalam na kami. Mayo, paalam ko na.
See you next
Yun.
Susunod!
Bye-bye.
Mga Lodi.
See you next episode.
Takbo mo na, Diyos.
See you next episode. Babalik babalik kami.
Takbo mo na.
Putang ina, may lamok na.
Takbo mo na. Oops.
Shoot.